Aries, ngayong araw may kahinaan ang iyong enerhiya, kaya pag-isipang mabuti ang anumang desisyong gagawin, iwasan ang pagmamadali, lalo na sa pagbibiyahe, dahil makakasira sa iyong ibang pamamaraan ang pahiwatig. Sa iyong pera, ang pagtitipid at pagbibigay sa tamang tao ang susi upang mas mapalago ang iyong ipon, basta maging mapagmasid sa iyong mabibigyan. Sa iyong trabaho, kung may sinabi kang gagawin, siguraduhin mong matutupad ito upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, at iwasan ang usapan may kinalaman sa tukso ng pera at pagmamahalan. Sa pag-ibig, maging bukas sa opinyon ng iyong mahal, lalo na kung ito ay para sa ikabubuti ng inyong pamilya, nang tuloy-tuloy ang good vibes ng swerte sa inyong mga plano. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number twenty-four, number nineteen, number thirty-three, number twenty-seven, at number thirty-six. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, ay iwasan muna ang pagdedesisyon sa mga usaping pampamilya, mas mainam na maging mapagmasid at unawain ang sitwasyon bago kumilos, para sa matagal ng plano, ngayon ang tamang panahon upang ito ay gawing opisyal. Sa pera, kung may ekstrang pera, maaaring tumulong sa mga anak na may pamilya upang mapabuti ang kanilang pamumuhay, at magpapasigla ng kanilang kalusugan. Sa trabaho, mas mabuting dumating ng maaga upang maging maaliwalas ang araw mo sa trabaho, at gumawa ng matahimik dahil doon mapapansin ng iyong boss ang iyong kasipagan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number twenty-nine, number twenty-one, number thirty-five, number eighteen, at number thirty. Gemini, ang pinapahiwatig ngayong araw ay unahin ang usapan sa pamilya dahil dito maaaring mabuo ang mga bagong ideya na makakatulong sa inyong pag-unlad, pero umiwas ka sa mga usapang may kinalaman sa ibang relasyon, dahil baka madalan ka ng kamalasan, sa ibang gagawin ang pahiwatig. Sa trabaho, ay tapusin muna ang mahahalagang gawain, bago makisali sa usapan o pakikisalamuha sa mga katrabaho, dahil hihiling ka nila sa katamaran na ikakaabala ng iyong pag-asenso.
Sa pagmamahalan o pag-ibig, iwasan ang pagiging seloso o selosa ngayong araw, upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan sa relasyon, at kung magiging maunawain ay sisigla pa ang inyong pag-iibigan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number twenty-five, number twenty, number thirty-one, number twenty-three, at number thirty-six. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, ay mahalaga ang emosyonal na balanse ngayon, ang sobrang pag-aalala ay maaaring makaapekto sa iyong desisyon, huwag hayaang maapektuhan ka ng opinyon ng iba, mas makakabuti ang magtiwala sa sariling kakayahan, pero kung may gagawin pagbibiyahe at dapat na iyong puntahan, dahil may senyales na swerte ang malalaman ang pahiwatig.
Sa pera, kung may hindi inaasahang gastos, pag-isipang mabuti bago ito bayaran. Ang masinop na pamamahala ng pera ay makakatulong upang maiwasan ang kakapusan sa mga susunod na araw.
Sa iyong trabaho, ay maging mas maingat sa pakikitungo sa katrabaho, may posibilidad ng hindi pagkakaunawaan, kaya panatilihin ang mahinahong pananalita. Pag-ibig, bigyan ng oras ang iyong mahal, lalo na kung matagal na kayong hindi nagkakausap ng masinsinan, ang simpleng lamang ay makakatulong upang mapanatili ang init ng inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number twenty-six, number nineteen, number thirty-four, number seventeen, at number thirty. Leo, ngayong araw ang pinapahiwatig, ay isang magandang araw upang ipakita ang iyong kakayahan, mag-ingat lamang sa pagiging sobrang kumpiyansa, mas mainam na manatiling mapagkumbaba upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iba. Sa iyong pera, may paparating na magandang oportunidad upang mapalago ang iyong kita, huwag palampasin ito, ngunit siguraduhin ding pag-aralan muna bago pumasok sa anumang kasunduan. Sa iyong trabaho, ang kasipag at pagiging matyaga ay mapapansin ng iyong mga nakakataas, huwag matakot ipakita ang iyong ideya, ngunit makinig din sa suhestyon ng iba. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number twenty-eight, number twenty-two, number thirty-one, number twenty, at number thirty-six.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, ay mas makakabuti ngayon ang pagiging maingat sa mga ginagawa, huwag masyadong magmadali sa pagdedesisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa trabaho o negosyo. Ang tamang pagpaplano ay magbibigay ng mas matibay na pundasyon sa hinaharap. Sa iyong trabaho, ngayong araw, ay maraming gawain ang nakaatang sa iyo ngayong araw, dapat lang ipakita ang kasipagan, at ayusin ang oras upang hindi ka ma-overwhelm at makapagbigay ng pinakamahusay na resulta. Pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong karelasyon, subukang maging mas maunawain, ang pakikinig ay kasing halaga ng pagsasalita sa isang relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fifteen, number twenty-seven, number twenty-three, number thirty-two, number eighteen, at number thirty. Libra, ngayong araw, ang pagpapatawad ang siyang magbibigay sa iyo ng mas magandang aura ng swerte. Huwag mo nang kimkimin ang hinanakit sa mga taong nagkamali sa iyo. Ang pagpapalaya sa sama ng loob ay magbubukas ng bagong oportunidad at mas positibong enerhiya mula sa buwan. Sa usaping pera, pakinggan mo ang payo ng mahal mo sa buhay tungkol sa mga paraan ng pagkakakitaan. Ang kanyang mga mungkahi ay maaaring makatulong sa iyo upang makahanap ng bagong oportunidad na magpapalago ng iyong pera. Sa trabaho, iwasan ang pagmamadali sa mga bagay-bagay, mahalaga ang pagiging maingat sa bawat desisyon na iyong gagawin. Kung may balak kang ipresenta o ipanukala, tiyaking pinag-isipan mong mabuti upang maiwasan ang anumang aberya. Sa pag-ibig, ang isang simpleng ngiti ay may malaking epekto sa relasyon, maging mas madalas sa pagpapahayag ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ng maliliit na kilos na nagpapakita ng pagpapahalaga. Iwasan ang pagiging malamig sa iyong kapareha upang mapanatili ang matamis na samahan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eight, number fourteen, number twenty-two, number thirty, number forty-one, at number eleven.
Scorpio, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, kung may gagawin kang kasunduan o deal ngayong araw, maging mapanuri. Kung napapansin mong may kaina-hinalang sinasabi ang isang kausap, mas mabuting umiwas muna upang hindi mapahamak sa isang maling desisyon. Gayunpaman, kung sigurado ka sa bawat detalye, maaaring maganda ang araw na ito para sa pagpirma ng mga kasunduan. Sa bahay, panatilihing bukas ang iyong mga mata at damdamin sa mga pangyayari sa paligid. May mga senyales na maaaring may kailangang pagtuunan ng pansin sa kalusugan ng iyong pamilya. Ang pagiging mas maasikaso at mapagmatsyag ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na kalagayan ng lahat. Sa pinansyal na usapin, maging masinop sa paggastos. Ang pahiwatig na maaaring may paparating na pagkakataon upang kumita ng pera. Kung marunong kang humawak ng salapi, mas madali mong mapapalago ang iyong kita. Sa trabaho, tiyakin na maaga kang pumapasok upang maiwasan ang abala. Iwasan din ang labis na pagbibida ng iyong ginagawa sa harap ng boss mo. Hayaan mong makita nila ang iyong pagsisikap sa pamamagitan ng resulta ng iyong trabaho kaysa sa madalas na pagsasalita tungkol dito. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number nineteen, number twenty-four, number thirty-five, number forty, at number thirty-three. Sagittarius, mahina ang iyong enerhiya ngayong araw ayon sa pahiwatig ng araw, kaya mas makabubuting panatilihin ang katahimikan at maging maingat sa iyong mga kilos at pananalita. Iwasan ang labis na pakikisalamuha sa mga kaibigan ngayong araw, dahil maaaring may hindi pagkakaunawaan na maganap kung hindi ka magiging maingat. Sa trabaho, kontrolin ang iyong emosyon at panatilihing mahinahon sa anumang sitwasyon. Kung may isyu o hindi pagkakaintindihan sa opisina, mas mabuting huwag itong palalin sa pamamagitan ng mainit na talakayan. Mas makabubuting idaan ito sa mahinahong usapan upang maiwasan ang hindi kinakailangang sigalot. Sa pag-ibig, umiwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng selos, maging maingat sa kilos at pananalita upang hindi magkaroon ng pagdududa ang iyong minamahal. Ang bukas at tapat na komunikasyon ang susi upang mapanatili ang kapanatagan sa inyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number eleven, number twenty-three, number thirty-four, number nine, number thirty-seven.
Capricorn, ngayon ay isang araw ng pagsubok ayon sa pahiwatig ng buwan, maaring makaranas ka ng mga hindi inaasahang balakid sa iyong mga plano, huwag itong ikabahala, sa halip, gamitin ang iyong likas na tiyaga upang malampasan ang anumang pagsubok.
Sa usaping pera, may babala na dapat kang maging mas maingat sa paggastos. Huwag padalos-dalos sa pagbili ng mga bagay na hindi mo lubos na kailangan. Ang disiplina sa pera ay magbubunga ng mas matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan.
Sa trabaho, iwasan ang sobrang pagod, minsan, ang labis na dedikasyon ay maaaring magdulot ng stress na makakaapekto sa iyong kalusugan. Alamin kung kailan ka dapat huminto at magpahinga upang mapanatili ang iyong sigla. Sa pamilya, isang mahalagang usapan ang maaaring mangyari, maging bukas sa kanilang payo at huwag ipagsawalang bahala ang kanilang mga nararamdaman. Ang masinsinang pag-uusap ay magpapalakas ng inyong samahan.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-nine, number forty-two, at number twenty-three. Aquarius. Ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng araw, isang bagong ideya ang maaaring dumating sa iyong isipan. Huwag itong baliwalain, dahil maaari itong maging susi sa isang magandang oportunidad. Pag-aralan itong mabuti at kung kinakailangan, humingi ng gabay sa mga mas nakakaalam.
Sa pera, may posibilidad na makahanap ka ng bagong paraan ng kita, kung mayroong alok na may kinalaman sa negosyo, masusing pag-aralan ito bago pumasok sa anumang kasunduan, huwag magmadali upang hindi mapagsamantalahan. Sa trabaho, may pagkakataon na mapansin ang iyong pagsisikap, ipagpatuloy ang pagpapakita ng iyong husay at tiyaga, ngunit huwag ding kalimutang magkaroon ng oras para sa sarili upang hindi masobrahan sa pagod. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number fifteen, number twenty-eight, number thirty-one, number forty, at number thirty-six.
Pisces, ang araw na ito ay nagdadala ng pahiwatig mula sa mga bituin, na dapat mong pakinggan ang iyong damdamin. Ang iyong emosyonal na koneksyon sa ibang tao ay magiging mas matibay ngayon. Huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga mahal mo sa buhay. Sa trabaho, ang pagiging malikhain mo ay mas lalong lilito, gamitin ito sa paggawa ng mga bagong ideya o solusyon sa anumang problemang kinakaharap mo. Ang iyong sipag at diskarte ay mapapansin ng mga nasa paligid mo.
Sa pag-ibig, isang matamis na sandali ang maaaring maganap sa pagitan mo at ng iyong mahal. Kung may hindi pagkakaintindihan, ito ang tamang panahon upang pag-usapan ito at hanapan ng solusyon. Maging bukas sa pakikinig upang maiwasan ang hindi kinakailangang hidwaan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number two, number thirteen, number twenty-five, number thirty-three, number eight, at number twenty-four.